Mars, mahilig ka bang mag-business? Ay, marami ako mga kaibigan babae na magaling sa negosyo. Yung maliit na kapital, napapalago sa maikling panahon. Sa Bible, isa ito sa mga characteristics ng isang babaeng marangal. She considers a field and buys it. With the fruit of her hands, she plants a vineyard. She dresses herself with strength and makes her arms strong. She perceives that her merchandise is profitable. Her lamp does not go out at night. She puts her hands to the distaff, and her hands hold the spindle. Ang galing, di ba? Landowner siya. Nakikipagtransaksyon sa pagbili ng lupa. Then, ginawa niyang productive yung lupa with the fruit of her own hands. Sa bunga ng sarili niyang mga kamay. Nagtanim siya ng vineyard ng mga grapes. Yung taste niya sa fashion, medyo hindi pang O O T D, pero ready for hard work. Siya mismo ang nagbebenta ng merchandise niya at kumikita ng maganda. Gabi na daw, nagtatrabaho pa. <laughs> Ang sipag talaga. Gusto mo bang maging ganito? Pray tayo. Lord, tulungan mo po ang mga kapatid ko na sumusunod sa panalangin na ito na maging enterprising at maging mahusay sa negosyo. Nawa ay maging fruitful ang lahat ng kanilang ginagawa at maging pagpapala sila sa kanilang pamilya. Ito ang aming dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.